Yan. Nasa fountain tayo mga kakusina. Vlog, vlog, vlog tayo. Fountain. Yan o. Ayan o. Nasa tubig. Ah. Nag-vlog tayo dito sa labas mga kakusina. Labas naman tayo, no? Ganda ng kulay. Kulay pula na. May ilaw. Hindi iba pala ang ilaw nito. Yun, oh. Iba naman ang ilaw. Yan. Maraming salamat mga kakusina sa panood ng aking mga video. Yan. Yan. Para iba naman ng aking vlog. Yan. Okay.